Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kung bago pa lamang kayo sa aking channel, ay mag-subscribe upang maging updated sa mga kwento, akda at mga aralin na aking ibabahagi rito.
Ikasampung Baitang Filipino, Hele ng Ina sa Kanyang Panganay, A Song of a Mother to Her Firstborn. Salin sa Ingles ni Jack H. Dryburgh, isinalin sa Filipino ni Mary Grace A. Tabora. Unibersal na kaalaman na ang bawat magulang ay naghahangad ng magandang kinabukasan sa kanyang anak. Ito ang pinapaksa ng tula ng isang inang taga-Uganda para sa kanyang sanggol sa akdang Hele ng Ina sa Kanyang Panganay. Basahin at unawain mo ang akda upang iyong matuklasan ang katangian ng tulang malaya at makita ang kaibahan nito sa tulang tradisyonal, maging ang kultura ng bansang pinagmulan nito. Mapatutunayan mo rin na ang mga simbolismo at matataringhagang pananalita ay nakatutulong sa pagiging masining ng pagbuo ng taludturan ng isang tula. Mangusap ka, aking sanggol na sinisinta. Mangusap ka sa iyong namimilog at nagniningning na mga mata. Wangis ng mata ng bisirong toro ni Lupeo. Mangusap ka, aking musmos na supling, ang iyong mga kamay na humahaplos sa akin, na puno ng tibay at tatag bagaman yari munsik. Magiging kamay ito ng mandirigma, aking anak. Kamay na magpapasaya sa iyong ama. Tingnan mo't nananabik na ako'y sapulin, nagbabalak ng humawak ng panulag na matalim. Aking giliw, ngalan ng mandirigma sa'yo'y ilalaan at mamumuno sa kalalakihan. At ika'y hahalikan sa yapak ng mga kaapu-apuhan, kahit pamalaon ng naparam sa sanlibutan. Ngunit lagi kong maaalala ang pagkapit mo sa akin, maging ang paghimlay mo sa aking dibdib, at ang pagsulyap-sulyap sa akin. Kapag ika'y itinanghal sa gererong marangal, ako'y malulunod sa luha ng paggunita.
Munting mandirigma, paano ka naming papangalanan? Masdan ang pagbubuskala sa pagkakakilanlan. Hindi hamak na ngalan sa iyo'y ibibigay. Hindi ka rin ipapangalan sa iyong amang sinawal sapagkat ika'y panganay. Higit kang pagpapalain ng puon at ang iyong kawan. Ikaw ba'y tatawaging hibang o kapusugan? Ikaw ba'y tatawaging waring dumi ng baka na anak ng kamalasan? Ang puoy di marapat na pagnakawan, sa iyo'y wala silang masamang pinapagimpan. Ika'y kanilang pinaliguan at dinamitan ng kagandahan. Ika'y biniyayaan ng mga matang naglalagablab, at ang pambihirang pangungunot ng iyong kilay ay hindi ba palatandaan na ika'y maingat nilang pinanday? Yaman ni Zeus at Aphrodite sa iyo'y kanilang inalay, at ang katalinuhang nangungusap sa iyong mga mata, maging sa iyong halakhak. Paano ka papangalanan, aking inakay? Ikaw ba'y lahi ng iyong lahi o naiibang nilalang? Munting mandirigma, sinong anito sa iyo'y nananahan? Kaninong mapagpalang kamay ang sa aking dibdib dumadantay? Sinong yumuyungyong sa iyo't nagpapasigla ng buhay? Ikaw ba'y kanlong ng kapayapaan? Ngunit ika'y tila leopardong nasa palumpong at tumatanaw. Hayaan, sa araw na yaoy iyong ibubuyangyang. Aking supling, ngayon ako'y nasa kaluwalhatian. Ngayon ako'y ganap na asawa, hindi na isang nobya, kundi isang ina. Maging maringal aking supling na ninanasa. Maging mapagmalaki kaparis ng aking pagmamalaki. Ika'y magbunyi kaparis ng aking pagbubunyi. Ika'y irugin kaparis ng pagliyag na aking nadarama. Anak na ibinunga ng pag-ibig ng matipunong kabiyak. Sa wakas, ako'y kahati ng kanyang puso, ina ng kanyang unang anak. Ang kanyang kaluluwa'y ligtas sa iyong pag-iingat. Aking supling, ako, ako na sadyang sa iyo'y humulma. Sa makatuwid, ako'y minahal. Sa makatuwid, ako'y lumigaya. Sa makatuwid, ako'y kapilas ng buhay. Sa makatuwid, ako'y nagtamasa ng dangal.
Iingatan mo ang kanyang libingan kung siya'y nahimlay. Tuwinang gugunitain, yaring kanyang palayaw. Aking supling, mananatili siya sa iyong panambitan. Walang wakas sa kanya'y daratal mula sa pagsibol ng iyong kabataan. Ikaw ang kanyang kalasag at sibat, pag-asa't kaligtasan sa hukay. Sa iyo, siya'y muling mabubuhay tulad ng suwi sa kalupaan. At ako ang ina ng kanyang panganay, ika'y mahimbing, supling ng leon, nyuges at nyomba. Ika'y mahimbing, ako'y wala nang mahihiling. Maraming salamat po sa panunood hanggang sa muling pagkikita.